Samantala, hindi na ho bago sa bansa ang makakita tayo ng mga lalaking walang suot pang itaas habang nasa labas ng bahay o kaya naman ay nakatambay ho sa kanto. Pero gaano nga ba ito katanggap-tanggap sa publiko? Balitang hatid ni Micaela Papa.
Anong mararamdaman mo kung habang namamasyal sa isang parke, isang lalaking walang pang-itaas ang biglang nag-sunbathing sa harapan mo? Ito ang inalam ng Brazilian model na si Arlene Gaspar sa kanyang social experiment kung saan nag-ikot siya sa mga parke sa Mandaluyong, Pasig, Makati, Taguig at Manila, topless. Sa ibang bansa kasi, katanggap-tanggap ito lalo na kapag mainit. Pero sa atin?
Less than two, three minutes, they, the guard are coming, telling me to put back the shirt. Uh, some of them say it was rules, but couldn't explain the rules. Uh, all, all, another one saying was was like a conservative, or, uh, people was, Philippines are conservatives.
Ayon sa National Parks Development Committee, bagamat walang batas na ipinagbabawal ang hindi pagsuot ng pang-itaas sa mga national park, hinihikayat nila ang mga tao na magsuot ng anilay disenteng kasuotan bilang respeto, lalo na sa Rizal Park na di lang isang pasyalan kundi isa ring puntod. Bagamat iilan lang sa mga lungsod sa Metro Manila tulad ng Marikina, San Juan, Valenzuela at Navotas ang may ordinansang ipinagbabawal ang walang pang-itaas sa mga pampublikong lugar, likas daw ang kulturang Pilipino na nagpapatupad ng tinatawag na social norms kahit walang batas.
Na-associate kasi natin yon doon sa primitive na kaalaman natin na nakahubad, na sa kanto na umiinom, na maghahanap ng away mamaya-maya. Yun yung nakikita natin pagkaastig ng mga tao nakahubad.
Micaela Papa, G M A News.